Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Sa kasaysayan ng bawat digmaan ay palaging may nangyayaring pag-iispiya ng kalaban bago ang kanilang takdang paglusob. Kailangang mahigpit at magaling ang bawat ahensya ng gobyerno na siyang tumutugon sa bawat kilos ng mga espiyang ito. Sa oras na masalisihan kanila ay napakalaking kawalan nito dahil siguradong hawak na nila ang ilang mga importanteng impormasyon ng inyong sandatahang lakas na maaari nilang pag-aralan para masigurong mananalo sila sa labanan. Hindi basta-basta nakakapag-espiya ang mga kalaban kung wala itong tulong mula mismo sa mga traidor na mamamayan ng nasyon na iniispiyahan. Noong unang panahon ay siguradong todas ka kapag malaman ng iyong pamahalaan na tumutulong ka sa kalaban. Sa tindi ng iringan ng China at Pilipinas bunga ng pinag-agawang karagatan sa West Philippine Sea o South China Sea ay maraming mga naniniwala na matagal na tayong iniispiyahan ng mga Intsik. Nitong buwan ng Pebrero ay tila nagkatotoo na ang duda ng ilan ng maaresto ng mga otoridad ang limang individual dahil sa umano'y pang-iispiya nito sa mga kampo ng militar at pulisya sa National Capital Region. Ang masakit ay tatlo sa limang mga suspects ay mga Pilipino. Kasama nila ang dalawang mga Intsik na sina Ni Ken Hu at Zheng Wei. Tiklo ang limang ito sa Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines nang matiktikan silang madalas na dumadaan ang kanilang sasakyan sa kampo ng mga military at pulis, ganun din sa ilang government assets sa Metro Manila. Ikinanta ng mga Pinoy na nahuli na sina Omar Khan Kashim Huveres, Leo Pante at Mark Angelo Binza na kinontrata daw sila ng mga Intsik para magmaneho malapit sa lugar ng mga base militar kapalit ng malaking sahod kada buwan. Hindi na nakapalag pa ang dalawang Intsik nang sila'y maaresto sa kanilang kondominium sa Malate, Manila at kanilang natagpuan ang mga gamit nila sa pang-iispiya, kagaya ng base station na ang function nito ay parang cellular tower. Kayang-kaya nitong makasagap ng signal, manipulahin o guluhin ang anumang mobile network. Ayon sa NBI, military grade ang mga equipment na ito. Ibig sabihin, gamit ito ng mga sundalo sa ibang panig ng mundo para magsagawa ng kanilang mga surveillance. Kayang-kaya din itong manguha ng mga data at i-disrupt ang signal ng kahit na anumang cellular network. Kaso ng paglabag sa Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 at Commonwealth Act No. 616 o Espionage ang kakaharapin ng mga espiyang ito. Nahuli man sila ngayon pero mahirap malaman kung gaano na kaya kabigat o karami ang mga detalyeng kanilang nalaman ng mga sekreto ng ating sandatahang lakas na kanila nang naipasa sa mga taong umutos sa kanila. Ang pangyayaring ito ay isang leksyon sa mga nangungurakot sa gobyerno. Sana ay makonsensya na sila at tumigil na sa kakatira sa kaban ng bayan para madagdagan ang budget ng ating sandatahang lakas para magkaroon tayo ng malakas na mga kagamitan at tauhan na siyang magbabantay sa ating bayan laban sa mga may planong mananakop ng mga dayuhan. Ikaw, kung ikaw ang masusunod, ano ang gusto mong gawin sa mga nahuling traidor at espiya?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.